Hello guys! For today's vlog, mamimili na naman tayo ng ating mga pagkain dahil tayo naubusan na. Nandito tayo sa mga gulay. So ayan, pili-pili lang. Ayan, na magandang klase. Ano yan? Saluyot, sili. Ayan, yan. Pili-pili yung magkakasya sa budget guys dahil mahirap ang buhay. Mahal din dito sa ibang bansa. So ayan, saluyot. So pinag-iisipan ko muna kung kukunin ko yan o hindi. At syempre, titingnan natin yung presyo kung magkano. May iba-ibang klase ng saluyot. Merong mahal, merong mura. Ayan, cucumber. So, ang sarap sa mata lang guys, panoorin yung mga ano, ang sarap mamili. Pero syempre, kailangan pasok sa budget. Ayan, ayan yung ano guys, dates. Tamar, tawag nila tamar. Ayan, ano yan, hindi pa siya hinog. Fresh yan. Ayan, so dami, ang dami. So magkano yung price niya? 19.05. So ayan, patatas, ayan, pili-pili ng mas maganda para hindi lugi. Ayan, malaki, maliit. So kailangan maging wise sa pagpili nang hindi mapunta sa bulok. Ayan, kamatis. Ang sarap sa mata guys kasi napaka-fresh ng mga gulay nila. Ganyan dito po sa Saudi. Ayan, ganyan. Nakabalot-balot na yan. Pwede namang hindi, may mga wala namang ano, yung hindi nakabalot-balot. Ayan, iba-ibang ano. So ayan, may kalabasa, talong, sitaw. Ayan, iba-ibang klase ng talong. Ayan, ganyan dito yung talong sa Saudi guys. Ayan, sitaw, talong ulit. Ayun naman yung talong na ano siya, yung haba. Ayan, pabilog. Baguio beans. Hindi ko kilala yung gulay na to guys. Tapos, syempre, ampalaya. Isa sa mga paborito ko. Lagi hindi yan nawawala sa aking listahan. Ayan. Ampalaya, lagyan ng itlog, upo. Ayan, kalabasa, luya, kamatis.
Tipid-tipid lang sa budget guys. Kailangan nakalista yung mga bilihin. Ayan, may mga fresh sila na ano, fruits na nakagayat na kung ayaw nyo ng buo. Kasi yung mga fruits nila mga malalaki. So yung iba gusto ng ganyan lang, yung bibilhin, pwede. Ayan, may pakwan. Ayan, may naka cubes-cubes na pakwan. Ayan, bell pepper. At tingnan nyo guys, para silang mga plastic yellow, green, saka yung red, andun. Ang sarap sa mata. Ang sarap tingnan guys. Ayan, ang sarap mamili. Budget nga lang ang kulang. Ayan, lahat ng pepper nandyan. Jalapeno. Ayan, siling labuyo. Siling haba, pansigang. Ayan, makulay ang buhay. Carrots. Sili. Puro sili. Ayan, ikot-ikot guys. Carrots. Ikot. Tingnan ang budget kung magkakasya, kung hindi. Next time na lang. Ayan, may napili akong grapes. So, pinag-iisipan ko siya kung bibilhin ko ba. At syempre guys, tinikman ko muna. Dinukutan ko siya ng isang peraso at tinikman ko kung matamis ba siya. At matamis naman talaga. Kaya nakuha ko siya. Ang ganda ng ano ng grapes. Tsaka mura lang. May grapes din dyan. Oh, ayan din. Pero hindi ko siya bet. Mas bet ko yung green. Saka seedless siya. Walang buto. Kaya gusto ko yun. Saka mas matamis. Saka, ayan, tingin-tingin kung ano pang ibang ano, isip-isip, kung alin ang mas maganda, kung walang bulok. Ayan guys, ganyan kami dito sa ibang bansa. So ayun guys, ayan oh, sa ilalim, meron silang buko na fresh. Guys, kung nakikita nyo, ganyan dito. May buko na fresh, tapos ganyan na siya. Naka-pack na siya ng ganyan, tapos may straw. Tatanggalin mo lang yung ano niya. Tapos ilalagay mo yung straw. Fresh na na ano, buko juice. Tapos may laman na yan. Bibiyakin mo na lang coconut. Pero ang mahal niya guys, huwag nyo nang i-convert. <laughs> Hindi ko pa na-try magbumili ng ganyan.
Dragon fruit.
So ayan, may avocado.
Si avocado.
Dragon fruit. Ayan, avocado guys. Pinisil ko siya. Ano na siya, hinog na. So pinag-iisipan ko, kukunin ko ba to, bibilhin ko ba to o hindi? Mukhang masarap. Ayan. So ganyan-ganyan, himas-himas, kukunin o hindi, babalik, kukunin. <laughs> Ganyan guys, pag nag-budgeting. Hirap mag-budget. Kasi ang dami mong nakikita ang gusto mong bilhin pero syempre hindi kaya ng ano, budget.
See?
Dragon fruit.
Ayan. So, ayun guys, ikot-ikot lang tayo, dahan-dahan, tingin-tingin kung meron pa tayong makikita na mas mura at may mga promo sila. Kaya minsan inabangan namin yung may discount para makatipid. Sayang din naman kasi pag nag-discount sila dito sa ibang bansa ay malaki yung bawas. So, apple, ayan, red, green apple, pili ka lang. Ayan, iba-ibang klase guys, yan. Ayan, tingin-tingin. Ano ba yan? Ayan, orange. Ano ba tawag nito? Nakalimutan ko. Orange. Iba-ibang klase ng orange, pungkan, dalandan. Ayan, ang sarap. Kailangan marunong ka lang pumili ng matamis. Ayan, ano naman ito siya, lime. Para siyang kalamansi, lime. Ito naman, orange ulit. Ayan, iba-ibang klase guys. Ayan, dito na naman tayo sa mga gulay. So guys, meron sila dito mga nakapak na gulay na mixed na siya. Kagaya niyan, oh. Pag nagpakbit ka, ganyan na siya. Yan, nakamix na yan lahat ng sangkap ng pangpakbit. Igigisa mo na lang. Ganyan. Nakagayat na nakalabasa. Ayan, sitaw, carrots. Ready na. Hindi ka na maggayat. Ayan. Ayan, guys. Pero kailangan, lutuin mo siya agad kasi mabilis masira. Pakwan. Ayan, ang lalaki ng pakwan dito, guys. Kaya meron silang nakahati-hati na kung sino may mga gusto ng maliit lang yung bibilhin. Ayan. Ang lalaki. Pero paswertihan lang din. Kailangan marunong ka ding pumili ng matamis. Para hindi malugi. Upo. Ay magalang na upo. At ang kalabasa guys, tingnan nyo. Ang laki ng kalabasa. Natakpan. Oh, ang laki niya. Giant kalabasa. <laughs> Namangha ako, dalawang piraso. Ayan, ang laki nila. Grabe. Ang bigat siguro niyan. Ayan, oh. Ayan. So, ikot-ikot guys. Saan-saan na. Napunta na naman kami dito sa mga gamit sa kusina, sa pagluluto. Ayan, hanap-hanap. Baka mayroong may discount. Ayan, sige, ikot lang, tingin.
Pag hindi nakasama, nakalagay sa listahan. Ayan guys, dyan na tayo guys. Salamat, thank you for watching. Bye!